Vlog. Welcome to my vlog.
Hi!
<laughs> so, ayan sa Aguas.
Dito po yan sa Aguas.
So, Del, ah, ito, ito harvest ninyo.
Opo.
So, mga ilang sako ho ang, o ilang kilo, ah,
Nakaka, nakakasampung kaban yung isa hektarya.
nakakasampung kaban.
Kaya lang, malakas lang sa ano, lason din.
Aha. Tapos, la- lapitan pa natin. Ano po ang tawag sa munggo na ito?
Maganda po ang munggo, di ba?
Labo
Labo po, labo po
La-
yan, labo.
yan.
labo.
Oo.
Yung kiriray, na-meet ko kanina si Kiriray, mas maliit.
Yung,
Ano ho?
Oo, mas maliit.
ah, mas
Aha.
Maliit
maliit siya.
An- ano po ang ah, ano, mas ah, prepared?
ang buto.
Kiriray o labo?
Yang labo.
Labo po yung marami naghahanap.
Labo. Labo ano. So ngayon,
Malaki ang buto, mabusog siya.
okay. Del, magkano ang presyuhan ngayon dito sa Aguas?
Bagsak presyo ngayon.
Siya po yung kumukuha, ano, 56 po.
Ay, 50 nga lang ang retail nila dito, 50 lang.
Oo, eh magkano nyo ibibenta?
Ay, sa maramihan, merong 55, pinakasagad na 56.
Aha. Okay. So, ano naman, kasi ang katulad nung kagabi, eh 56 na daw sa market, kaya ang gustong kuha 50, pero maramihan ang kuha niya.
Oo, maramihan.
Ah, pag gano'n, negotiable naman eh, no?
Yes po.
So, sa inyo pa lamang po, nakakailang kilo na kayo ng ani?
Ay, ito sa kanila,
Yung kay tatay po, ano, bali, ilang, ilang sako yung kay Jose, lahat?
bali 14 na ito lahat.
40 times, ano natin, 40,
40, ah. Pag ang buyer po, no, yan, gusto nga bumili, eto, committed na ito, meron na kayong buyer dito?
40 sa
Meron na, meron na.
Meron na. Taga saan po yung mapalad na bibili ng munggo nyo?
Ah, ang buyer ko dito ay taga Manuot pero ang kanyang contact ay sa Manila, Chinese din.
Chinese din po.
Ah, kailan pa kayo kinontak?
Nung isang araw pa.
Ah, isang araw pa. Ah, at least may buyer na.
Opo.
Oo.
Pero marami pa ring produce.
Kasi kasi nga walang nag-iikot kaya ako nagpursige dahil meron din ako na ibibenta para meron bang mag-sample na ma- mag-ikot dito.
Wala pong nag-ikot Sir Roque.
Ay wala kasing mag-iikot dahil mababa.
Ayun.
Biro mo nung nakaraan, ang starting ay 80.
Okay.
Ngayon, ang starting nila dito ay yan nga, mababa.
Nang baba, di ba?
Aha.
Halos ayaw ibitaw. Marami na dito umani.
Okay.
Bali, bali puhunan.
Kaya lang nga ay naka, nakapending pa dahil kasi mababa.
Ay,
Hanggang kailan po ang bentahan ng ah, munggo dito?
Tagal pa po yan.
Ay, kwan pa lang po ito. Pasimula pa lang.
Pasimula pa lang po, sir.
Pasimula pa lang.
Pasimula pa lang.
Ang presyo ba ng munggo stable? Hindi. May paganyan, paganyan, paganyan?
Ay, oo.
Depende sa market po.
Ah.
Pababa. Parang spaghetti pababa pataas din eh.
mga ilang daang ektarya ang tinataniman sa agwas ng munggo?
ay, libo ho.
Libo.
Madami po.
Na
Halos itong buong agwas ay puro munggo yan.
Libo po to.
ah, pagkatapos eh, ilan pong kaban sa isang ektarya ang naaani?
Ah, depende ho. Meron yung kagaya sa kanila, sampu ang isang
Kasi po itong ano,
Sampo.
hektarya.
Pinakamababa ko
Pinakamababa.
So, sa isang libong ektarya, may sampo, di halos mga sampung libong bags,
2.2 plus 1 point.
Oo.
na ang isang sakong bag ay ilan pong kilo ang 50 din.
50. 50 ito, kagaya niyan, niretail na namin sa
Eh, ito ba 50 na ito?
50 na po. 50
50 na yan.
50 na ito?
bags na, 50 na po.
50 na yan.
Oh, so 50 times mga 500,000 na kilo o
50 times 40 po. 50. Bali, ano po Sir Rod, 50 times 40 dahil kung ano no, kung 40, i-times mo siya sa 56, no?
oh.
Ay, di, 40 times 50, 2,000 kilo.
Hi, Nay. Oh.
Bali, 2,000 times times 56. Bali, meron 112,000.
Sako ko yan.
Aha, yeah.
Meron lang ito.
Ang dito ho, kanya-kanya na lamang istakan sa bahay ang, ang ano.
Ang
Ma-
Bali po,
motor.
madali bang nasisira ang munggo?
Ay, medyo kwan din naman.
Pag hindi nabilad, ganyan.
Pag, pagka hindi nabilad. Mm.
Pero, anong request nyo sa government? Ah, kailangan nyo ba ng bodega? O kung sakaling i-improve natin ang industriya ng munggo, ano po ang ah, hihilingin ninyo?
Ah,
Kung sakali man.
ay dito naman sa amin, maski hindi na bodega ang hiling namin, ang presyo lang, ang
yung buyer lang po.
Presyo
buyer
Presyo
Buyer lang,
lang.
lang,
lang.
buyer lang.
buyer lang.
Kasi
Buyer lang, ano?
Oo.
Sir Rod, pag nai-stack po to, ano,
Presyo.
Buyer lang na medyo maganda sana ang presyo.
bubukbukin po siya.
Oo.
Mabubukbok po siya, kaya pag in-stack ng matagal.
Okay, kasi mabubukbok eh, no?
Kaya presyo lang po, opo.
Oo.
Oo.
Pagka wala kang kwan,
Eh, paano po yung ma-address yung bukbok? Mayroon bang paraan para may gamot, gamot
May gamot din yun.
May gamot kaya?
din, ano? Gamot din talaga, no? Sa handling, sa pag, ito pag binib, yung tamang ah, curing o yung tinatawag na bilad sa araw, eh, kailangan din niya ma-attain yung moist, moisture din ba yon May mga ganon?
Wala naman po Sir Rod moisture, di ba?
Ah, oo.
Sa palay lang po nagkakaroon ng moisture eh.
sa tiyo.
At saka yan naman, bago bukbukin, aabutin halos sa isang buwan eh.
Okay, pero ito, isang buwan din.
Mm.
Okay. So ito po, tignan po ninyo mga buyers, no? Ito, sold out na to, no? Pero ito, picture lang ito ng mas maraming iba pa na pwede ninyong
O, sold out na po.
Ay, marami pa.
pumunta.
Ang dami pa po, oh.
Dumayo kayo dito sa Aguas.
Ang dami nagpapapitas.
Dumayo kayo sa Aguas at bumili. Oh, imbitahan mo kuya yung mga buyer, Maynila at saka lahat.
Ay, oo, basta't mm, ang presyo ay mataas, maraming mabibili.
Yes, oo.
Pero pagka mababa, ay,
Biyahe rin sa Maynila.
Sila na maghahanap pag ganon.
oo, sila na maghanap.
Ah, kaya kailangan bumili rin ng tamang presyo.
No.
Okay.
Sir Rod, parang balita ko marami daw pong import kasi na imported, ano.
Ah, meron din bang pinapasok na mga import?
Import ang dahilan ng
Yan ang dapat
Ang imported po kasi Sir Rod,
mga
Anong bansa daw?
ang imported po kasi Sir Rod, ano, utang na ng Chinese, mababa pa. Kaya doon na sila sa im- imported.
Ah, ganun. Anong bansa ang nabalitaan nyo?
Ewan ko lang po kung saang country yun nag-ano.
ang dahilan kasi ng mga In-check sa ba ano yung kanilang bodega daw sa kwan di, sa Divisoria ay puno pa ng imported.
Opo.
Kaya hindi pa sila kumukuha ng maramihan. Kaya ito ang kuta ko lang ay 50 lang.
Oh, kuta-kuta lang po yan, sir.
50 lang muna ang kukunin. At pagka nakita nila yung produkto, bago lang sila ulit kukuha ng panibagong kwan, munggo.
Oh. Ayun. Hanggang munggo ba may may kalaban pa rin imported?
Kaya nga po eh. May
Ah, anong bansa kaya ang nagpo-produce ng ano?
Meron, meron ho. Hindi, hindi ko lang alam kung anong bansa ang pinanggalingan ng import na yan.
Ay, ah. So dito eh may masarap maghopya. Wa- Walang nagluluto ng masarap na hopya na galing sa munggo?
Kopyang munggo.
Ay,
Pandi munggo. Ika.
Pandi munggo, di ba, no?
Pandimunggo, oo, meron.
Pero dito ba sa Aguas may masarap na bakery na ang gamit ay munggo?
Wala, parang wala.
Parang di pa sila gumagawa rito yan eh.
Wala pa, busy kasi sa pagtatanim. Pero isa rin yan dapat na tatak ng ah, Aguas.
Mm. Mm.
Hindi na humaharap kasi, siyempre, dito na ang concentration. Pero magandang idea po yon.
Yes po.
Mm.
Ah, salamat po. Punta po kayo dito at nakikita niyo po ang ah, ah, mga magsasaka na ito yung mga unang harvest pero
Mm. Oo.
Napakaganda, di ba?
marami pang harvest. No?
Ang ganda, di ba, sir? Oh?
Maganda, no?
Oo.
Unang ano po ito eh.
Paano mo ba masasabing maganda?
Tingnan mo po ang kinis ng
Ah,
Kasi yan,
balat.
ah tingnan mo.
sir, yan, pagka yung naulanan na, medyo may
Halika. Aha.
May dilaw-dilaw na, sir.
dilaw-dilaw na yan.
Pag may ano, pag hindi na siya
Ah, pag naulanan na may dilaw.
May dilaw na.
maganda.
So ito talagang
Ito na, ito mo, oh, purong ano talaga siya.
Oo. Kung baga sa pala yan eh, class A.
Class A.
ah, ito ang class A, no?
Oo, class A na yan.
Ah, ang ganda oh.
Hmm.
Talaga naman. So, kung
Maski na yung buto niya, walang bawas na kinain ng maninira.